Magandang umaga ulit sa inyong lahat mga boss. Start na naman tayo ngayong araw mga boss. Nakapokus pala tayo ngayon mga boss dito sa second floor. Yon, lahat ng ginagawa natin ngayon is uh, dito muna tayo nakapokus sa second floor. Uh, ngayong araw pala mga boss is uh, i-continuous na natin tong uh, egg netong attic area natin mga boss. Ayan, kung mapapansin natin mga boss is nag-start na tayo maglatag nitong uh, mga tubular natin mga boss. Tapos itong area na to, ayan, natanggal na rin natin, uh, papantayan na lang rin natin to. Yung uh, pinto natin papunta dyan sa may kabilang extension natin. Yung dito mga boss, uh, itong mga poste natin, uh, pupormahan na ulit natin to ngayong araw mga boss. Itong mga poste natin na wala pang mga buhos. And ito nga pala yung nabuhusan natin kahapon mga boss. Itong isa, dalawa, tatlo, ayun, bali apat na poste yung nabuhusan natin. Ayan, tinatanggal na rin natin yung uh, mga forma dito mga boss.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are Heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky.
Magandang hapon sa inyong lahat mga boss. Uh, ayan, natapos na naman tayo ngayong araw mga boss. Dito pala mga boss sa uh, second floor is nag-start na pala tayo dito mag C H B laying mga boss. So eto pala yung sa may part ng uh, terrace natin mga boss. Ayan, uh, may C H B laying din tayo, is uh, almost ganito na siya kataas siya mga boss. Yung C H B natin dyan. Naglagay uh, pala tayo doon ng um, uh, extension na poste mga boss. Uh, maliit lang siya. Uh, tapos yung dito sa part na to, nag-start na rin tayo ng uh, C H B laying. Ayan. May bintana pala tayo dito mga boss, kabilaan ng poste. Tapos yung dito sa part na to, yung uh, poste pa natin natira na hindi nabuhusan. Ayan, uh, buhusan na natin ngayon mga boss. Tsaka yung uh, dalawa dito sa may uh, likod. Ayan, bukas is uh, pwede na tayong uh, mag-assemble ulit dito ng magiging biga natin ng uh, third floor natin dito sa may likod. Ayan, ito nga pala yung nabago sa layout ng, ng unit na to mga boss. Uh, dito sa third floor, uh, before mga boss is uh, wala siya ditong slab. Pero pinakontinuous na nung may-ari, dinagdag natin dun sa layout is uh, i-slab na natin to. Uh, tapos may toilet tayo dun sa may taas sa area na yon. Ayun, tapos yung dito naman sa part na to mga boss is hanggang second floor lang. Uh, tapos uh, bubong na tayo sa area na to mga boss. Uh, tapos yung dito mga boss is uh, L natin na bintana mga boss. Uh, nasintadahan na rin pala natin. Tapos yung may bintana rin dito, tinanggal na rin natin. Uh, tapos inasintadahan na rin natin. Ito na pala yung attic area pala natin mga boss. Is okay na mga boss. Uh, natin yung by two yung pagtungan ng ng cement board natin mga boss. Ayan, the same pa rin nung uh, uh, katulad na setup natin dito mga boss. Ayan, ulitin na lang natin mga boss. Uh, channel bar yung uh, base natin, uh, pinagpapatungan ng uh, tubular natin. Uh, two by four na channel bar mga boss. Uh, tapos yung dito sa gilid is angle bar yung nilagay natin. Tapos uh, may salo tayo dito ng ten millimeter, binaon na natin dito sa mga wall. Katulad dito sa side na to mga boss. Ayan, nakabaon siya ng wall. Ayan. Pero itong channel bar natin na to, ayan, sa mga hindi nakakasubaybay, nakabaon to sa wall. Itong channel bar natin, yung uh, bawat dulo mga boss, nakabaon siya. Ayan, tapos ito na pala yung uh, hagdan natin mga boss. Nakapag-layout na rin pala tayo dito ng hagdan. Ayan, kung mapapansin natin mga boss, ayan. Yung, mag, yung hagdan natin dito, yung magiging hagdan natin dito mga boss is uh, yung the same nung layout na to mga boss. Ganito rin yung gagawin natin na hagdan dito. Tapos ito na yung uh, opening nga natin dito, uh, paakyat sa may uh, attic area. Uh, ito na yung uh, view dito sa taas. Uh, na full weld na rin pala natin mga boss yung uh, mga tubular natin dito sa channel bar natin. Ayan, naka full weld na yan mga boss. Uh, kulang na lang dito is uh, yung latag ng uh, cement board natin mga boss. Ilalatag na lang natin yon. Siguro bukas mga boss is mailalatag na natin yon. Uh, kasi yung cement board natin dyan mga boss is uh, nandyan na rin. Uh, na-deliver na rin kanina. Ayan, dito yung uh, uh, landing natin mga boss nung hagdan. Ayan, sa part na yon, mapapansin natin dito rin yung uh, uh, landing natin sa area na to. Dito, ta dito tatakbo yung hagdan natin mga boss. Ayan yung layout natin, paakyat dito sa dulo na to. Ayan, kung mapapansin natin dito mga boss is mataas pa rin talaga to. Uh, dito kasi sa area na to mga boss, uh, sa kung mapapansin natin yung sa may uh, kabilang block na ginawa natin doon is napakababa no nung uh, naging uh, bubong. Kasi yung uh, ibang part ng unit dito mga boss, yung sa side na to, uh, which is yung ginawa nga natin doon is napasama dito sa side na to, is mabababa pa yung uh, naging attic area, mababa pa yung bubong. Dito sa part naman dito mga boss, sa may side na to, papunta doon sa last na turn over din natin sa may uh, ayan, sa may block three din doon sa dulo, uh, mataas na rin yung uh, kisame doon, yung uh, bubong niya. Katulad dito mga boss, ayan, mataas pa rin kung mapapansin natin. Ito na yung part ng bubong na mababa, tapos yung doon sa part na yun is mataas. Ayan, kaya mataas pa rin to, itong part na to mga boss. Ito pala mga boss yung gagamitin nating uh, pang uh, sahig natin dun sa attic area mga boss. Ayan, dumating to kanina mga boss. Uh, cement board din siya. Uh, yung brand pala nito mga boss is uh, Sierra. Yung brand nito. Tapos yung kapal pala nito mga boss is three port uh, na eighteen millimeter yung kapal nito. Yung gagamitin natin. Uh, the same din dun sa mga previous nating ginamit mga boss. Itong, uh, ito, itong cement board na to. Dito pala mga boss sa kabilang unit na, na project natin mga boss. Uh, yung dito sa ground floor mga boss. Yung, uh, ayun, sa mga nakakasubaybay, ito yung uh, linya ng uh, P V C pipe natin na nanggaling sa toilet sa second floor mga boss. Ayan, uh, nalagyan na pala natin ng frame to mga boss. Itong sa side na to. Tapos yung dito sa may loob mga boss, ayan, na uh, frame na rin natin para maitago natin tong uh, P V C pipe na to. Uh, cement board din yung ilalagay natin dito mga boss na pantakip para pwede pa rin nating i-tiles mga boss. Uh, yung dito pala mga boss sa second floor natin, uh, nakapag-start na pala tayo ditong uh, maglatag ng uh, tiles natin mga boss. Ayan, uh, ito na ito yung design ng tiles natin mga boss. Ayan, kung mapapansin natin is may haspy siya. Ayan, maganda yung kinalabasan mga boss. Oh. Parang marmol siya na may haspy. Ang ganito yung tiles natin dito sa uh, second floor tsaka sa ground floor mga boss is the same tayo ng tiles dito. Ayan, yung uh, nangyari dito mga boss, uh, ayan, kung mapapansin natin is uh, medyo makapal din siya. Sa lahat ng part ng unit natin dito, lahat ng uh, floor is uh, may diferensya talaga siya. Uh, ayun na, uh, hindi talaga maiiwasan yun, pero may part din talaga na talagang hindi siya pantay. Uh, kaya medyo makapal yung naging mortar natin dito mga boss. Ayan, ito mga boss is almost two inches to yung kapal natin. Kaya yung uh, pinto natin dito mga boss, i ito kasi is yung papuntang existing na terrace natin is uh, ayan, papasok yung uh, bukas. Kaya naapektuhan to mga boss, uh, itong uh, pinto natin na to is uh, babaklasin pa natin to. Uh, iaangat natin ng konti. Eh, itong pinto na to mga boss, uh, wala tayong chance mga boss kasi hindi siya mabubuksan. Pantay pala tong uh, tiles natin dito sa dito sa flooring natin, dun sa toilet natin sa sa loob, uh, kasi mataas na rin yung uh, yung unang nag-tiles uh, dito mga boss is mataas na rin yung nilagay nila na mortar, kaya pinantay na natin dito kasi once na iaangat pa natin to, uh, mostly kasi ginagawa natin mga boss is uh, nakadrop yung sa may toilet natin. Kasi ito mga boss is hindi na natin pwedeng i-drop kasi napakataas na nung uh, elevation na itong uh, tiles natin. Kaya uh, ginawa natin is pinantay na lang natin, tapos lalagay na lang tayo doon ng uh, nosing para kung sakali is uh, yung flow ng tubig is uh, hindi siya lumabas dito sa may uh, sa may flooring natin dito mga boss sa labas. Yun na lang yung gagawin natin doon uh, sa area na yun mga boss. Tapos dito mga boss sa attic area, ayan yung uh, mga nilagyan natin ng epoxy. Ayan, sa mga nakakasubaybay yung inepoxya natin na uh, ilang part na bumitak. Ayan, uh, ni-skim coat na rin pala natin mga boss. Ayan, mapapansin natin is all, all white na. Uh, ayan, ipa-primer na lang natin. Tapos may iba pala tayo mga boss hinabol. Ayan, itong part kasi na to mga boss is bumitak din. Ayun, uh, chinek natin ng tropa. Ito pala is walang paring. Kaya talagang bumitak. May ibang part na walang paring, kaya nilagyan pa natin to ng uh, metal paring mga boss para may pagribitan, para ano, uh, para hindi siya bumitak. And chance kasi yan mga boss is uh, bibitak talaga pag walang paring yung mga dugtungan. Yan, hindi lang rin natin alam siguro yung ibang part dito is uh, walang mga paring yung dugtungan. Uh, hindi na naman natin kasi ito mga boss makita. Uh, kasi nga is, uh, ito is may existing na yung unang gumawa dito mga boss. Ayun, yun lang yung naging problema dito, kaya medyo natagalan din tayo sa Uh, ayun, sa finishing nitong sa may attic area mga boss. Ito. Yung flooring natin dito sa attic area is naka-prepare na to para sa latag ng vinyl natin mga boss. Ayun, uh, share na lang natin mga boss. Uh, ito kasi is plywood. Uh, kahit yung uh, cement board yung ginagamit natin. Uh, anong nangyayari dito kasi mga boss, yung sa mga dugtungan niya is totally talaga is hindi natin mape-perfect na pantay ito. Aangat talaga yung uh, mga dugtungan niyan. Uh, hindi siya accurate dun sa, uh, sa gitna. Kaya ang ginagawa natin dito mga boss, binabuffing natin to para pumantay. Uh, para yung uh, once na naglatag tayo ng vinyl tiles natin is pantay siya, hindi siya bubukol sa mga dugtungan. Pero ito mga boss is pinahidan ulit natin to ng uh, yung panglason. Dito yung Solignum, pinahidan ulit natin. Itong binuffing natin. Ayan, kahit cement board, ginaganon din natin para talagang pantay yung uh, latag ng uh, vinyl tiles natin mga boss. Ayan mga boss, uh, hanggang dito na lang ulit yung video natin mga boss. Ayan, uh, muli maraming maraming salamat sa inyong lahat mga boss. Uh, ingat na lang tayo palagi mga boss and God bless sa ating lahat.